Kumustahin natin ngayon ang lagay ni alias Luis at ng kanyang pamilya kasama si Mobile Journal Arles Delos Santos. Nakakamarubdob, no? Sa dibdib yung ganong video, no?
Yes, Pops J.
Siguradong mahirap din yan sa kanyang pamilya. Pero yung desisyong ikulong si Luis, pero sino ba ngayon ang nag-aalaga sa kanya? Ano ba 'yon? Mag-isa lang siya doon sa kulungan?
Ang storya kasi niyan, Pops J, ay ito daw yung pinakamalaking desisyon na ginawa ng kanilang pamilya na iselda si Luis dahil dati daw ay sa loob lang to ng bahay nila eh.
Oo. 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 Oo.
May sarili lang siyang kwarto.
Oo. Mm.
Pero dahil nung nagkaroon ng pandemic, hindi na siya nakakapag-injections, hindi na nakakakuha ng mga medication, at umabot sa point nitong mga nakaraan na hindi na talaga nila makontrol si Luis.
Mm. Medyo bayolente ba ito?
Yes. Pag nakakalabas daw ito ng bahay nila, naghahamon ng suntukan o umaakyat ng puno at tila nais tumalon, as in, nanghahamon siya ng away.
Oo. Nako, oo.
At ngayon kasi, Pops J, yes, parang dating kwarto, hindi na to naging sapat dahil nabubuksan na rin at nakakalabas.
So they had to do it lang, yung sabi ng pamilya. Oo. Oo.
Kaya isinelda na po dun sa labas, malapit sa kanila.
May rehas na.
Ang nag-aalaga po ay yung mother nila and yung father, unfortunately, senior citizen na po sila.
Oo. Mahina na.
Yes, at farmers po sila kaya nahihirapan silang balansehin yung pag-aalaga at yung paghahanap buhay para sa pamilya.
Oo. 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 Okay, tanging yung pagkabagok lamang ba nitong si alias Luis ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng problema sa yung mental health?
Sa pakikipanayam natin, Pops J, sa psychiatrist, no, nabanggit po dito na meron iba't ibang mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng schizoaffective disorder.
Oo. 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 Oo.
Pwedeng itong genetics, pwede rin itong stress or brain fracture.
Oo. Matinding stress, okay. Okay.
So, ang nangyari, Pops J, after mabagok ni Luis ay inalis siya sa trabaho dahil nagkaroon ng manifestasyon ng pagiging arogante at agresibo.
Mm-hmm.
So parang naging domino effect na to. But it's also important to note, Pops J, no, na merong dalawang kapamilya si Luis na nagkaroon din ng history ng mental disorder po.
Okay, Arles, hindi biro yung sakit niyang schizoaffective disorder. May routine check-up ba itong si alias Luis sa isang psychiatrist?
Dati po. Pero ngayon ay wala na, Pops J, dahil sa pagiging agresibo nga nito.
Oo. Oo.
Kaya sabi ng espesyalista ay makukuha sana ito sa psychotherapy para magamot o sa medication. Pero dahil nga itong mismo si Luis ay ayaw nang uminom at nananakit, wala na silang choice kundi ikulong.
Mukhang mental health facility na ang kailangan ni alias Luis.
Yes, mental health facility na po ang kailangan kaya ganun na lamang ang kanilang panawagan na tulungan sila sa pinansyal na pangangailangan.
Ayun, maraming salamat, Mobile Journal Arles Delos Santos.